Madlang people. Hi guys! <laughs> Maglakad, punta tayo ng Jumeirah, guys. Maglakad tayo. Ang ganda ng kanilang ano. Mainit, pero malamig yung ano. Malamig yung simoy ng hangin. Yan. Maaraw siya, pero maginaw. Ah! <laughs> Kaya okay lang maglakad. So, let's go to Jumeirah. <clears throat> Ano kaya ito? A2, A3, 8, number 2 na 1, 2, 3. Ano kaya yun? Dito na lang tayo. Ito yung ano guys, oh. Dates. Ayan ang dates. Diba? Yung bahay dito pare-pareho. <clears throat> Mainit. Maaraw pero malamig na yung hangin. Pero bakit ganun? Parang wala lang. <laughs> Ayun ah. Yay! Pupunta ako dun sa Jumeirah. <clears throat> Dito tayo sa gilid naman. Bakit ganun? Parang hindi maramdaman yung ano, yung winter. Hindi siya masyado malamig. Alam niyo ba guys? Hindi siya masyado malamig. Kumakain pa naman ako tapos bigla akong nautusan. Bigla akong nautusan. Ayun, yung Jumeirah guys. Ayun oh. Yung noo ko naman yung nakikita. <laughs> Pinawisan tuloy ako. Daan sana ako dyan sa may simbahan. Maski may mga pripot dyan eh. <laughs> Mas mo nakakahiya. <laughs> Nakakahiya ba?
Ay. Yung mga Arabo, pag puporma sila, kapajama. <laughs> Yung pajama, yun ang pamporma. <laughs> Pajama, pantulog kaya yun. <laughs> Pero para sa kanila, pangporma na yun, my gosh. Ay, nako. <clears throat> So, andito na ako sa Jamia. Kukuha tayo ng lagayan. Ayan. Kukuha ako ng soft drinks. Dalawang soft drinks. Walang ano. Ito. Mountain Dew. Ay, masarap pang breakfast bukas. Dalawa. <clears throat> Wow! Ano na nga ba yung bibilin ko? Creamer. Asan ang creamer? Bibili ako ng rob. Activia. Saan kaya ang Activia? Yun. Bakit naman ganyan? Walang Activia. Almarai. Sus. Ayun. Full fat. Oh, ayan. Tapos, asan ang liban? Bakit ganyan naman ang liban nila? Bakit walang iba? Ayun. Ayun. Kuha tayo ng liban. Oh. Saan ang creamer? <laughs> Baka yun pa ang makalimutan ko, creamer. <clears throat> Hala, saan kaya?
Asan na ba yung yogurt na pinapabili kay ito, kay Asus. Oh, dalawa. Kay Asus yan. Saan ang creamer? Bakit wala? Saan ang creamer? Chichirya. Kukuha tayo ng chichirya. One. Tapos, saan ba yung binibili ko dati na masarap? Meron ako dati binibili masarap na chichirya. Saan na kaya yun? Bakit parang <clears throat> wala na? Ano na? Egg. Huwag nang mag-egg. Salmon. Tapos, tikman natin yung kanyang expire. Ayan, okay na yan.